May pants pa siya, oh. May pants pa ang asawa ko. <laughs>
Ikaw na.
Oh, may pants pa asawa ko.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Ah, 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 ah.
Gusto niyo ganito, Mayor? Gusto niyo ganito?
Ah. Ah.
Asa si Matt?
Mm.
Tulog pa ga.
Mm.
Tulog pa?
Oh.
Tulog pa eh. Tanghali na.
Huh?
Oh, no look pa oh.
Tita,
Oh.
Hmm.
napuyat kami kagabi ni Matt kaka-Roblox.
Ah, kaya tulog pa siya.
Kaya patulog pala. Ano oras na?
One kami natulog.
Nge.
One kami natulog ta.
Saan kayo nag-Roblox?
Ta.
Ah.
One kami natulog.
Saan kayo nag...
Roblox kami.
Saan kayo nag-Roblox?
Hmm.
Dun sa may baba.
Sa computer?
Hindi. Sa cellphone.
Cellphone nino?
In-unfriend ko siya.
Cellphone mo...
Sa tablet.
Tablet niya gamit niya?
Opo. Tas yung gamit ko yung kay Lola. Eto, cellphone. Bye-bye na ta!
Sige, bye-bye.
Bye!
Oh. Oh. Ba't ganun ang ipit?
Ah, touch mo ba?
Ah, oo nga, wait lang. Ayun. Ah. Ah.
Hirap na hirap? Hirap na hirap.
Oh.
Hirap na hirap.
Wow. Ay, talaga lagyan yung gitna. Oh. Talagang gusto niya talaga ito eh. Uh,
Hanggang sa walang choice ka na pala, ano dapat, galawin mo yun.
ah.
Yung kaninang ginawa ko.
Ah.
Ba't di ka mo na ginalaw? Oh, touch move, touch move.
Oh.
Ba yan? Basic? Ba yan? Basic?
Kinukuha niya talaga yung mga foundation eh. <laughs> Ang ganda ito. Ito na pala. Ow!
Ah!
Ah!
Ah! Uy, bawal mo ayusin!
Ah. Ah, bawal ba? Ah, bawal, bawal ba?
Baliw!
Ah, sige, sorry, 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 sorry.
Kung ano yung pagkakagalaw niya, ganun na yun.
Ayun, sorry na. Oh.
Kaya niya ito, kalaro eh.
Oh. Hmm. Uy ba? <laughs>
Hindi, kukunin ko yan.
Oh, ah, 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 ah. Ah, mga kaibigan, tingnan niyo, babagsak na po yan.
Oh, nauna yung ring.
Kala ko ito yung kukunin niya.
Oh, sige, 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 sige.
<laughs> Oh, sige na, sige na. Ayan na, ano eh. Sige.
Sige, yun ako. Sige, sige.
Ah, hindi, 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 sige na.
Sige.
Nakukuha mo na nga eh.
Oh, hindi, hindi, sige.
Daga!
Oh, kala mo, di ko kayang tanggalin yun, ah.
<laughs> Oh, guys, oh. Oh, guys, oh. Na, na tayong palag doon, guys. Wow. <laughs> Hmm. Hmm. Ang hirap naman na nun.
Ah!
Ah! Galing ko.
<laughs>
Oh. What, what do you think? Ah!
Hindi ko na pwede tanggalin to.
Art.
Wala nang katabi.
Oh, wala na.
Depende kung gitna yung naiwan na. Ibig sabihin mo paglalagay mo.
Art is explosion. <laughs> Hmm. Siyempre, alam mo naman, guys, pag mahal mo, pagbibigyan mo. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na! Mahuhulog na yan! Mahuhulog na yan! Mahuhulog na!
Focus, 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 focus.
Ah, galing ah! <laughs>
Focus, focus, focus.
Ah, galing, galing. Mga pwede dyan. Ay, ito, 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 ito. Pwede to eh. Ito, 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 ito pala. Yan, yan.
Bumagsak! Ah, ako? Okay, kasi kaso ilalagay mo yan dyan.
Ah, okay. Oh.
Babagsak yan.
Oh. <laughs> Wala na foundation yung ilalim mo. Oh, oh galing oh.
Basic.
Ah.
Basic. Dito ako para wala ka choice kundi bumagsak ang kabila.
Ano ba? Oh. Dito. Dito pwede. Sige, dito tayo. Uh, ah! Kuha ko pa siya oh. Kuha ko pa siya guys oh. Oh, teka, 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 teka. Teka.
Hoy! One hand lang!
Ay! La, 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 huwag ko ganuin.
One hand lang, madaya.
Oh, sige, wadad. Lang yan, nakahalo pa ako. <laughs> Copyright, copyright.
<laughs>
Ay, <laughs> ang hirap eh. Ang hirap.
Oh, sige, sige. Basta wag mo gagalawin yung iba.
Uh, de, de, ito, ay, ay, oh. Ah, no.
Ah! Ah, babagsak na. La, do, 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 do.
Hindi.
Wala ganyan. Wala.
Oh, sige, oh.
Wala, kinuha-kuha mo yun eh. Bola ka dyan.
Uh,
Madaya! Tignan mo, di napantay oh.
ano yun, oh?
Oh, ba't di napantay yan?
Oh, ayan na, oh.
Oh.
Oh, oh, oh.
Daya, daya.
Uh, oh. Oh, no.
Touch move, touch move ah.
Oh, hindi ah. Oh. Uh, uh,
Uh, pawis na pawis po siya. <laughs> Dahil ginagalaw mo yung iba.
Ay, ano ginadaya? Oh.
Tignan mo ako kasi. Ba't nginig na nginig ka?
<laughs> Hirap na hirap. Hirap na hirap yung ano. Walang yan.
<laughs>
Hirap na hirap ako dun ah. Ako pa ko.
Tanggalin mo to, tanggalin mo to.
Ang hirap naman. Wala, ang hirap.
Di doon ka magbawas sa taas. Pwede naman yun eh.
Hindi sabi ko touch move eh. Ah! <laughs> Mm.
Hoy, ginagalaw mo ah.
Oy, walang hindi ko gagalaw ako. Ayan, two one. three one na to guys. three one na to guys. Guys, three one na to. Oh, three one na to guys oh. Ang galing.
Three one your face.
Wala na foundation yung ilalim mo. <laughs>
Ubus na.
Ubus na. Ano to kaya? Ah! <laughs> Balance na balance guys. Ah! Partida pa yan. Walang hiyahan yan.
Uy, yung hangin. Hinahangin di. Sige ako na, hindi rin masyado mahangin.
Ah. Oh, inahanginan niya po. Inahanginan niya po. Ayan, ayan, ayan. Ayan, nakikita yan. Pag bumagsak yan, ibig sabihin, three one.
Ayun, may nakita na ako.
Ah, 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 may nakita daw siya. Uy! Oh, ang galing ah. Ano to? Pwede na ako kumuha dito.
Oo, basta pwede. Basta wag mo ito gagalawin yung pinakataas.
Ah, ganun. Hindi na kukuha.
Hindi kaya to eh, nakadikit eh. Dapat one hand, dinawakan mo yung gitna eh.
Ano ba yun? <laughs>
Madaya! Madaya!
Ano ba yun?
<laughs> Hinawakan niya isa para di matumba.
Oh. Ganun ba yun?
Bawal nga hawakan yung iba eh.
Ba, bawal ba? Bawal. Oh, sige, oh. Bawal ba? So, ano na?
Bawal hawakan yung Hindi, wala.
Oh, di, hawakan mo rin, no.
Bawal. Hindi, ayaw bumitaw.
Hawakan mo na kasi.
Hindi.
Oh.
Eh, dito na ako.
<laughs>
<laughs> Ayoko na ito matigas. <laughs> Kapit na kapit.
Kapit na kapit. Ah.
Pak! Ganun.
Ah.
Uy, uy, bawal yan. Dapat punuin mo yung tatlo.
Ano yun? So, sabi! <laughs> Lagay na lang sinabi ka na na.
Oo, kaya.
Oh, sino?
Dapat laging mata- tatlo yung taas.
Basa ko dyan. So, sabi?
Sayang.
<laughs> Talo na yan. Wala.
Talo na yun.
Talo na yan. Gumagalaw guys eh. Oh. Talo na yan. Talo na yan. Talo na yan.
Sayang ka.
<laughs> Pag mapangasar ka talaga, hindi ka na nanalo eh. No? <laughs>
Sayang ka. Sayang ka.
Hmm.
Ah! Sala na ng foundation.
Ah! Isa na lang foundation! May pag-asa pa ako guys. Balik tayo, sabihin ko pa, ay, te. <laughs> Practice lang, practice lang. Grabe ano. Kita yung foundation yan oh. Isang pagkakamali oh. <laughs> Hmm.
Tigas, tigas, tigas.
Ayaw. Tigas. Hindi. Ah. Ah. Ah, grabe yan. Wala. Kaya pwede ako kumuha dyan.
Wala ka nang pwedeng galawin dito eh.
Okay, wala eh.
Basta ito, pwede mo tanggalin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, tahimik ako guys, ayoko mapangasar eh. Kasi pag nangasar ka, natatalo ka eh. Tahimik lang tayo. Tsaka na tayo mag-trash talk. <laughs>
Ah!
Ah! Talo na naman! Yan na, yan na, yan na. Ramdam ko na talo na to. Ramdam ko na talo na to guys.
Ah! Patay mo electric fan!
Ah! Wow!
Daya!
<laughs> Oh, patay, patay, patay. No? Oh. Oh, oh, may, may pagpatay pa na yung tikman po nagaganap dito. Oh.
Mm.
<laughs>
Nararamdaman ko na yung ulog, seven point one magnitude.
Oh. Ang kaya dito. To, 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 to. Ah.
Ah! Gumagalaw na ilalim! Di na ka.
Ah! <laughs> Gumagalaw na ilalim mo. Halos lahat, puro isa yung foundation eh.
Wala ka dyan, pahirapan kita dyan. Basta may mamumove pa ako dito. <laughs>
<laughs>
Wala ka dyan, wala ka ng choice. Gagalawin mo na yung iba.
Ah!
<gasps> Nakalbo mo yun? My goodness.
Yun ang titirahin niya, yung nandun sa gitna. Pwede yun eh. Yun ang titirahin niya nasa gitna. Ano, pwede yun eh.
Ah!
Ah! <laughs>
<laughs> Madaya!
Okay, three one.
Madaya!
<laughs> Like, share, subscribe.
Madaya.
Wow. <laughs> Ano ba yan?
Ayoko na, madaya.
Ano?